Paano pumayat ng mabilis? Mga tips at solutions. Maraming tao ang nagtatanong kung paano pumayat ng mabilis, ngunit ang kagustuhan na magbawas ng timbang sa maikling panahon ay maaring magdulot ng pressure at takot. Ang madaliang pagbabawas ng timbang ay kadalasang may kasamang risks dahil sa yo-yo dieting, pagkaubos ng energy, at sa mas malala pang komplikasyon sa kalusugan. Ang patuloy na pagtaas ng timbang ay maaaring humantong sa malalang depression at anxiety. Hindi lamang ang kalusugan ang apektado. Kasama rin dito ang mababang self-confidence at pangangamba sa pagharap sa mga personal na hamon. Sa video na ito, ipapakita namin ang mga epektibong tips at solutions para sa ligtas at sustainable na weight loss. Tip number one. Mag-set ng realistic goals sa pagpapapayat. Magsimula sa mga target na kayang maabot weekly o monthly. Mag-set ng mga goal na kaya mong abutin upang makaiwas sa labis na pressure. Ang mga simpleng goal tulad ng pagbawas ng isang kilo kada linggo o pag-iwas sa matatamis na pagkain ay mas madaling magagawa at nagbibigay ng early success. Mas mainam ang mag-focus sa small steps na kaya mong ma-maintain kaysa piliting ma-achieve ang malaking pagbabago agad-agad. I-monitor ang iyong progress upang manatiling motivated. Ang pag-monitor sa iyong progress ay isang magandang paraan upang manatiling motivated at ma-assess kung epektibo ang iyong ginagawa. Pwedeng isulat ang bawat pagbabago sa timbang, energy level, at mood sa isang health journal o gumamit ng app para dito. Kapag nakikita mo ang mga positibong resulta, tulad ng pagluwag ng mga damit o pagtaas ng energy, mas magiging motivated ka para magpatuloy. Ang tracking ay hindi lamang para sa mga numero, kundi para makita ang improvement sa pang-araw-araw na buhay at overall health. Tip number two. Mag-focus sa balancing low-calorie na diet. Pumili ng mga whole foods na mayaman sa fiber, protein, at healthy fats. Para sa mga naghahanap ng paraan kung paano mag-diet ng mabilis, mas mainam ang whole foods tulad ng gulay, prutas, lean protein tulad ng manok o isda, at healthy fats gaya ng avocado at olive oil para sa isang balanced diet. Ang fiber sa gulay at prutas ay nakakatulong magbigay ng busog na feeling, habang ang protein ay tumutulong sa muscle maintenance. Ang healthy fats naman ay mahalaga para sa brain health at hormone balance, at nakakatulong din para hindi agad magutom. Bawasan ang mga processed foods at refined sugars para makaiwas sa sobrang calories.
Ang mga processed foods at refined sugars ay puno ng empty calories na madalas hindi nakakatulong sa ating katawan. Kasama sa mga dapat bawasan ang soft drinks, chips, fast food at iba pang pagkain na mataas sa asukal at fats. Ang ganitong mga pagkain ay nagpapataas ng blood sugar at nagiging sanhi ng cravings. Sa halip, piliin ang natural na pagkain na mas mayaman sa nutrients at hindi nakakadagdag ng labis na calories. Magsanay ng tamang portion control upang mag-enjoy ng pagkain ng hindi sumusobra. Ang tamang portion control ay makakatulong sa iyo upang ma-enjoy ang paborito mong pagkain nang hindi nag-o-overeat. Subukang gumamit ng mas maliit na plato upang mas madaling makontrol ang servings at iwasan ang pagbabalik-balik sa pagkaing naka-buffet style. Para sa mga pagkain na mas mataas ang calorie, tulad ng kanin o pasta, limitahan ang dami at samahan ito ng mas maraming gulay para balanse ang intake. Tip number three. Magkaroon ng pang-araw-araw na physical activity. Magsimula sa hindi bababa sa tatlumpung minutong exercise araw-araw, gaya ng brisk walking. Kung iniisip mo kung paano pumayat, huwag pilitin ang mabibigat na workout agad. Magsimula sa tatlumpung minutong brisk walking or light cardio upang masanay ang katawan sa regular na paggalaw. Ang ganitong simpleng activity ay may malaking epekto sa calorie burn at cardiovascular health. Kung consistent ka sa paglalakad o iba pang light activity, unti-unti itong magpapalakas sa iyong katawan para sa mas advanced na workout in the future. Pagsamahin ang cardio at strength training para sa mas mahusay na resulta. Ang kombinasyon ng cardio at strength training ay mabisang paraan para sa long-term weight loss at muscle toning. Isang sagot sa tanong na paano magpapayat ng katawan. Ang cardio, tulad ng jogging or cycling, ay nakakatulong sa calorie burn, habang ang strength training, tulad ng pag-weights o body weight exercises, ay nagpapatibay ng muscles. Ang mas maraming muscles ay tumutulong sa metabolism para mas mabilis ang calorie burning kahit sa resting state. Isama ang parehong uri ng exercises sa iyong routine para sa balanced na resulta. Maghanap ng mga activity na comfortable ka para mas maging sustainable ang paggalaw. Pumili ng mga physical activities na gusto mo para mas madali itong gawing everyday activity. Kung masaya ka sa ginagawa, gaya ng pagsayaw, hiking, o pagsali sa sports, mas malaki ang chance na magiging consistent ka. Ang objective ay gawing natural na bahagi ng lifestyle ang pagkilos, hindi lamang bilang isang gawain para magpapayat, kundi bilang bahagi ng healthy na pamumuhay. Tip number four. Mag-develop ng positive habits kaysa mag-focus sa immediate results. Gawin ang maliit na pagbabago sa lifestyle araw-araw upang maging habit ito. Sa halip na mag-focus sa malalaking pagbabago agad, unti-unting gawing habit ang mga maliliit na pagbabago.
Halimbawa, magdagdag ng isang serving ng gulay sa bawat pagkain o maglaan ng oras para sa stretching tuwing umaga. Ang mga maliliit na habit na ito, kapag ginawa ng regular, ay mas madali at mas sustainable kaysa sa mabilisang pagbabago na mahirap i-maintain. I-acknowledge at i-celebrate ang bawat maliit na tagumpay para mapanatili ang motivation. Mahalagang ipagdiwang ang bawat maliit na progreso sa pagpapapayat, tulad ng pag-abot sa unang kilo ng timbang na nabawas o pagsunod sa exercise routine ng isang linggo. Ang mga tagumpay na ito ay nagpapalakas ng loob at nagpapanatili ng motivation. Kahit maliit na progreso ay malaking bagay sa pangmatagalang tagumpay, kaya't maging masaya sa bawat hakbang na nagawa. Gawing motivation ang mistakes bilang aral para manatiling positive at magpatuloy sa proseso. Hindi maiiwasan ang setbacks sa journey ng pagpapapayat. Maaaring magkamali sa diet o makalimutan ang workout. Sa halip na magtanong kung paano pumayat in tatlong araw, tingnan ang bawat pagkakamali bilang pagkakataon para matuto. Mag-reflect sa mga nagawang mali at pag-isipan ang mga paraan para maiwasan ito sa hinaharap. Ang pagtanggap at paggamit sa mga pagkakamali bilang aral ay susi sa pagkakaroon ng resilience at consistency patungo sa healthy lifestyle.